Kahit saan ako tumingin, si Inna lang talaga ang nakikita ko. Tapos yung mga moments namin sa isla, paulit-ulit nagpa-play yan sa isip ko.
Bro, I get it. Memorable yun. Pero baka naman kasi ma-outweigh yun ng moments yun ni Amy. Try mong alalahanin yun. Balikan mo yung masasaya yung pinagsamahan. And maybe, that will lead your heart back to her. Tsaka think of the qualities na minahal mo sa kanya. Ba?
No, no, wait!
Hey! Watch where you're going! Bulag ka ba or hindi ka lang tumitingin sa dinadaanan mo?
Never forget the first day that we met.
Hangin ka ba? Yabang mo rin eh, no? Ikaw nga ito nakabangga sa akin eh.
You're the one who's in my way. Pahara-hara ka kasi.
Doon na nagsimula lahat ng gulo't awayan namin eh.
Ah! Ikaw?
Wala ka na bang damit, kaya pakalat-kalat ka ditong nakahubad?
Stop complaining as if you're not enjoying this view. And I own this house, so I can do whatever I want.
Ganyan yung suot mo.
Wow! Gusto mo pala akong maghubad, no? Sabi ko na nga ba eh. Pinagnanasaan mo.
Pero oo, matagal ko nang pinagnanasaan na isuot mo to habang nagtatrabaho.
Oh, nanadya ka ba? Wait, wait, wait. Di ba ikaw magtuturo sa akin? So teach me how to be you. Oh.
You know, she's tough. But she's caring.
Ano, let's go.
Ate? Anong ginagawa niyo sa kapatid ko?
She really fights for the people that she loves. And you know what surprised me? Kahit lagi kami nagbabanggaan, she saw right through me.
Nandito tayo para sa mga taong nagmamahal sa atin at umaasa sa atin.
Sabihin nilang di
Nakita niya na pwede ako maging mabuting tao. You know, come to think of it, sa kanya lang talaga ako nakapag-open up completely. You know, at first, wala naman talaga akong pakialam eh. Sa makuha ko lang yung gusto ko, okay na ako. And then na yun, nawala si Lola. That really changed everything. And siguro that's when I learned that money can't buy us happiness. She even made me stutter, you know? Sana maniwala siya sa lahat ng nararamdaman ko para sa kanya. Na hindi ko talaga siya niloloko.
Hey, are we still talking about Amy? <laughs> Kilala nga kita, bro. Hindi mo kayang dayain yung sarili mo. Si Inna pa rin laman niya, no?
You know, I don't know kung kailan ako papakinggan ni Inna. But I have to be honest with Amy.